Idol, gusto ko lumiit ang tiyan ko. Ano yung pinaka-advice na mabibigay mo? Ang pinaka-advice na mabibigay ko is kahit di ka mag-workout, mag-calorie deficit ka lang. Kung kaya mo mag-fasting or one meal a day, kung hindi, every 3 to 4 hours, kain tayo ng small meals. Tapos yung total calories mo for a day, kunwari to maintain 2,000 calories, bawasan mo ng 100 to 200, 1,800 calories a day. Yan, papayat ka in 1 week, in 2 weeks, basta kaya mo. Ngayon, kung kaya mo samahan ng walking, okay yun. Kung kaya mo samahan ng konting workout to build muscle, kasi the more muscles we have, the more calories we burn. Ang pinaka-importante, kaya na lifestyle mo. Huwag mong biglain, slowly but surely. At mas magme-maintain yung muscles at ano mo, fat burning mo, ketosis. Kasi kung bibiglain mo, crash diet, pag once na kumain ka, magre-rebound, mas mataba ka. Nakakalungkot. At pag inuna mo yung puro workout, tas may taba ka, wala lang, magmumukha ka lang malaki. Ganun rin lang. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys. God bless.